Naniniwala ako na kahit na karapat-dapat akong pabayaan dahil sa aking mga kasalanan, hindi ako kailanman titigil sa pagtitiwala sa walang hanggang awa niya. Ang halimbawa ni Santo Tomas Moro ay, walang duda, isang makapangyarihang paalala para sa bawat isa sa atin. Ang kanyang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang isang pampalakas ng loob sa gitna ng pagdurusa, kundi isang parola na gumagabay sa mga naliligaw sa maalong dagat ng buhay. Panginoong Hesus Eukaristia, ipagkaloob mo sa akin ang gayong matatag na pananampalataya, upang kahit na sa harap ng mga pagsubok, sakit o kakulangan sa buhay, palagi akong kumapit sa iyo. Tulungan mo akong makita ang bawat pagdurusa sa mga mata ng pananampalataya, na nalalaman na palagi mong may pinakamahusay na plano, kahit na hindi natin ito maunawaan. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang Sagrado Corazon na puno ng pag-ibig ni Jesus Sakramentado. Ipinahahayag namin ang iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento at iniaalay namin ang lahat ng aming pagsamba sa nag-aalab na puso ng pag-ibig na iyo. Sagrado Corazon ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Sagrado Corazon ni Jesus, pusong nag-aalab sa pag-ibig, tunawin mo ang aking malamig na puso. Sagrado Corazon ni Jesus, hikayatin mo ang mga naliligaw at baguhin mo ang mga pusong matigas. Sagrado Corazon ni Jesus, iligtas mo ang mga makasalanan. Tulungan mo ang mga naghihingalo at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon, buksan mo ang aming mga puso at ang mga puso ng lahat upang madama namin ang iyong matamis at makapangyarihang presensya sa aming pang-araw-araw na buhay. O Sagrado Corazon ni Jesus, puno ng pag-ibig at awa, dagdagan mo ang aking pananampalataya, ang aking pag-asa, at ang aking pag-ibig sa kapwa. O kabanal-banalang korason, maawa ka sa akin at sa lahat ng aking mga kapatid na sabik na makahanap ng liwanag at kaligtasan sa iyo. O matamis na korason ng Birheng Maria, ihanda mo ang aking daan patungo sa Sagrado Corazon ni Jesus.
O maawaing korason ng Ina, mamagitan ka para sa akin sa harap ng trono ng Diyos, upang palagi akong mamuhay sa biyaya at ituro mo ako patungo sa kaligtasan ng aking kaluluwa. Iniaalay ko sa iyo, Panginoon, ang iyong simbahan, kasama ang Papa, mga obispo, pari at diakono. Naway protektahan sila ng Sagrado Korason, pagkalooban sila ng sigasig, katatagan at karunungan upang gabayan ang iyong kawan sa pag-ibig at katotohanan. Naway ikaw, Panginoon, ang palaging maging kanlungan at matatag na suporta ng iyong simbahan. O Sagrado Korason ni Jesus, na inaliw ng mga anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo ang mga nagdurusa. Maawa ka sa mga nagdadala ng bigat ng karamdaman, sa mga nagdurusa sa espiritual o naliligaw sa kanilang kaluluwa. Panginoon, ipagkaloob mo ang pagpapagaling. Palakasin mo ang mga mahina at tulungan mo silang makahanap ng kapayapaan sa iyo. Bagaman hindi ako karapat, dapat at puno ng pagkukulang, nagtitiwala ako sa iyong walang pasubaling pag-ibig. Protektahan mo ang aking pamilya, ang mga kabataan na humaharap sa mga tukso, ang mga inosenteng bata at ang mga matatanda na nag-iisa. Turuan mo kaming lahat na mamuhay sa iyong pag-ibig, paglingkuran ka, at sundin ang iyong halimbawa araw-araw. O Jesus Eukaristia, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng ako at lahat ng mayroon ako sa pamamagitan ng maawaing mga kamay ni Maria. Ang lahat ng mayroon ako at ako ay pag-aari mo. Naway luwalhatiin ng buong sangkatauhan sa mundo ang Sagrado Korason ni Jesus, pusong puno ng awa at pag-asa. O kabanal-banalang sakramento, naniniwala ako, sumasamba ako, umaasa ako at minamahal kita. Iniaalay ko sa iyo ang pagbabayad puri para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, o hindi nagmamahal sa iyo at hinihiling ko sa iyo na gabayan sila patungo sa iyong awa. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Korason na mapagmahal ni Jesus. Eukaristia. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Korason na mapagmahal ni Jesus, Eukaristia. Naway ang papuring ito ay umalingawngaw ng walang humpay, at naway kilalanin ng lahat ng puso ang iyong walang hanggang awa.
Amen. 5 minuto kasama si Hesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen! Mahal na Hesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, nakatago sa mga mapagpakumbabang tabernakulo ng mundo. Naghihintay ka ng may walang hanggang pasensya at lambing para sa pinakamaliit na kilos mula sa amin. Maaaring ito ay isang tingin na puno ng pananampalataya, isang tapat na salita na nagmula sa puso, o ang mapagmahal na katahimikan ng isang pagdalaw na puno ng debosyon. Ikaw, na sa kabanal-banalang sakramento ng altar ay patuloy na bukal ng walang maliw na biyaya para sa mga lumalapit sa iyo, nananatili kang madalas na nalilimutan, madalas na napapabayaan. O Hesus na nasa sakramento, huwag mong pahintulutan na ang aking puso ay maging walang malasakit sa iyong pag-ibig. Gawin mo akong kamalayan na kahit sa iyong pinakamalalim na katahimikan, kinakausap mo ako sa wika ng sakdal na pag-ibig, ang pag-ibig na hindi humihingi, ngunit lubos na nagbibigay. Panginoon ng tabernakulo, palakasin mo ang aking pananampalataya. Tulungan mo akong tumingin ng higit pa sa nakikita, upang pagnilayan ka sa mga mata ng buhay na pananampalataya, upang tunay na makilala ka na naroroon sa Eukaristiya bilang Diyos na buhay at malapit.
Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso.
Gawin mo itong katulad ng iyo, puno ng habag at handang magpatawad ng walang sukat, tulad ng hindi kakailanman tumitigil sa pagpapatawad o pagmamahal. Panginoon ng katotohanan, kunin mo ang aking mga hakbang na walang katiyakan at gabayan mo ang mga ito. Ilayo mo ako sa mga huwad na pangako ng mundo at akayin mo ako palagi sa landas ng kabutihan, kahit na ito ay mahirap at mapanghamon. Panginoon ng walang hanggang pag-ibig, naway ang bawat tibok ng aking puso ay hanapin ka ng may higit na kasiglahan, may bagong kadalisayan at lubos na pagbibigay. Kay bigat ng pasanin ng kasalanan, Panginoon. Ito ay parang anino na nagpapadilim sa liwanag ng kaluluwa, parang gapos na nagkakait sa atin ng tunay na kalayaan.
Ang mabuhay sa kasalanan ay ang paglalakad sa kadiliman, ang paninirahan sa isang malalim na kawalan, kung saan ang pag-asa ay tila isang malayong alingawngaw, halos hindi maabot. Anong higit na kalungkutan ang maaaring mayroon kaysa mawala sa paningin ang pinakamalaking kayamanan na iniaalok mo sa amin? Isang walang hanggang buhay kasama ka, isang buhay na puno at maningning sa iyong presensya. Kay lungkot ng kaluluwa na lumalayo sa iyong pag-ibig, kay walang laman ang buhay kung wala ka. Hindi karapat dapat mabuhay ng ganito. Panginoon, hindi karapat dapat talikuran ang iyong walang hanggang yakap. Ngunit ikaw, Jesus, bilang mabuting pastol, hindi ka kailanman nagpapabaya sa amin. Sa walang pagod na pag-ibig, hinahanap mo kami sa aming mga paglihis. Tinatawag mo kami sa aming pangalan. Hinihintay mo ng may walang hanggang pasensya ang aming pagbabalik. Tulad ng ama na yumayakap sa alibughang anak, ganyan mo kami tinatanggap na may bukas na mga bisig at pusong puno ng awa. Ang kumpisalan ay ang iyong altar ng pagtubos. Ang lugar kung saan ang aming mga tanikala ay nababali, kung saan ang kaluluwa ay nakakatagpo ng kapahingahan, kung saan ang kagalakan ng pagiging mga anak ng Diyos ay muling isinisilang. Doon, Panginoon, binabawi mo ang aming mga buhay, nililinis mo ang aming mga sugat, at ibinabalik mo sa amin ang kapayapaan na sa iyo lamang matatagpuan. Salamat, Jesus, sa samahang. Salamat, Jesus, para sa iyong walang hanggang pag-ibig, para sa iyong kapatawaran na palaging naghihintay sa akin, para sa hindi kailanman pagkapagod na mahalin ako. Lakasan ang loob. Ngayon bubuksan ko ang aking puso.